Bukas nandito si Mama na. Ayun si Seth. Doon, nandun si Seth. Sabi mo doon sa loob.
Where's the Where's the moon? Where's the moon? Saan ang moon?
Nandun sa moon.
Saan ang moon?
Gusto mo.
Nandun ang moon.
Sabi mo na, wag mo na ipakita dito sa ano. Oh, abot na Ate Saya.
Kala ko di.
Oh, babalik naman si Mama sa Katuyo pa.
Dalian mo.
Doon tayo?
<clears throat> Oo.
Sa moon?
Hindi sa ano, sa kwarto.
Ako na.
Bye-bye.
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 Ah, ganun palang gusto no ni Lito.
Ikot lang. Basta.
Naghahabol na yun sa akin.
Ha?
Naghahabol.
Ang liwanag kaya kaya. Kaliwanag rin. Dito masarap magpagawa. Dito masarap magpagawa. Walang, walang kwan.
Oo, walang permit.
Ano tawag dito? Walang permit. Doon na, permit, grabe.
Eh, dito mahal din yan ito.
Dito tahimik. Doon banda. Doon banda sa loob tahimik. Hmm, pero dito hindi tahimik dito.
Mm-hmm. Tabi-tabi ko na. Tawag ka lang. Kaya pala tawag lang ng tawag. Sila balik. Binilan daw ng prutas ng biyanan din.
Ang dami tao.
Ano daw sa Lola?
Ayaw talaga tumabi ba?
Yung bata eh, ayaw tumabi.
Nakaki makikita yun sa video ko.
Pinipitpitan na
Naka-video ko ngayon. <laughs>
Baka yung bata dito, parang bata dito.
Oh, kaya siya to ah. Brass.
Alin?
Yung brass. Silado mo talaga ako, no?
Sa mga aso. Lemuel, ihatid mo, oh, sunduin mo daw yung sila Lala. Naghabol na nga sa akin si Sid.
Oo, sige na. Pag eight, ano na, ito mo ito.
Nag, ano, ihi.
Ah, pag eight hours na, okay lang sa'yo? Pag eight hours. Pa eight hours ko muna to, sayang eh. Oras eh.